Yan na, may nag-iisip pa ako eh.
Video mo na. Ako mag-i-edit.
Saka, ano?
Isang RGB.
Isang RGD lang.
Yes, Malaya.
Ah. Ah.
Sige, banat.
Teka.
Kunyari, uutang ako ha. Pero alas 4 na madali ah.
Hoy, Tay!
Teka, teka.
<laughs> Tay! Hoy! Magandang gabi!
Ay!
Tay!
Ah.
Nakita mo yung tsinelas mo kanina?
Ah. Ang ganda nga.
Oh, nasuot mo?
Oo. Kaya lang medyo malaki sa akin, pero okay na.
Oh, magkano lang yun?
Oo, di ba?
Ah.
Magkano lang yan?
At least, at least may sapin yung paa mo.
Ay!
Oo.
Teka, huwag kang makialam. Sino to? Sino to, Tay?
Ewan ko dyan.
Ikaw sumingit ka eh.
Ha?
Tiga saan ba yan?
Uutang ako. Sumingit ka na, nagambara tuloy.
Sino ka, kuya?
Tiga saan ka ba?
Hindi ako sinuka, inanak ako.
Ah, utang ka ba?
Utang ako rito eh.
Utang pala to, Tay.
Uutang ka.
Oo.
Hindi naman kita kilala eh. Tiga saan ka ba?
Tiga rito nga ako.
Tiga rito, hindi nga kita kilala eh.
Ang tayo eh.
Hindi.
Kanina, ang ganda na ng usapan lang, umepal ka kasi.
Hindi, teka muna, brada. Saglit lang, brada. Kasi dito sa tindahan na to, hindi nagpapautang to. Pasensya ka na, pasensya ka na, tol, ha?
Oh.
Kasi ito, hindi, itong tindahan na to, maliit lang to eh.
Oo. Oo.
Hindi nagpapautang to.
Tignan mo, ano lang yan oh.
Ah, ganun ba? Ay, hindi nagpapautang.
Hindi. Ay, ito, huwag kang magagalit, ha?
Pakinggan mo ako ah.
Oh.
Kanina, papayagan na ako dahil nakukuha ko sa mukha niya.
Hmm.
Yung itsura ng mukha, papautangin ako dahil sinichika ko siya eh.
Oo.
Dumating ka lang, umepal ka eh.
Hindi kasi, hindi.
Wala na, sira na yung momentum ko.
Wag,
Alis na.
hindi ka kasi papautangin eh ito. Maliit lang to.
Nangungutang.
Itong tindahan na to, tol. Maliit lang tindahan to.
Nangungutang ako, hindi pinautang.
Hindi ka papautangin talaga niyan. Oo.
Eto na inuutang mo. Ayan.
Asa sa akin?
Ayun, pasensya ka na kasi.
O yung itlog.
Eh, wala. Itlog pa.
Itlog na dalawa.
Ginagawa na ito.
Dalawang itlog.
Dalawang itlog.
May iba yung tinititigan talaga sa tinitignan eh, no?
Oh.
Siya, pinautang mo.
Yung shampoo.
Shampoo pa.
Oo. Tsaka ano, yung cracklings.
Oh. Cracklings pa.
Iba talaga pinagtititigan. Tama, dami mong pinautang ako, hindi mo pinautang.
Oh.
Utang yun eh.
Eh, salamat tayo ha.
Oh.
Ikaw sa susunod ha. Huwag kang ganyan pumasok. Maliit ang tindahan dito, inuutangan mo pa.
Angas mo, ah. Pinautang ako, hindi.
Grabe ka.
Pinautang ako, hindi. Nililero mo ka ba? Pinautang mo siya, ako, hindi mo pinautang. Iba talaga yung tinititigan sa tinitignan eh, no?
Eh, paano hindi kita pautang? Eh, hindi ka naman nagbabayad ng utang eh. Ayan, lagi nagbabayad eh.
Ngayon pa lang ako mangungutang. Pambira ako.
Ngayon pa lang, ayan, laki na ng... Eto, tingnan mo yung utang mo.
Sila ng...
Tadtad na oh. Ayan oh, ang haba na oh. Ayan oh.
Bayad na yan, bayad na yan.
Anong bayad? Hindi pa yan.
Wala, iba talaga yung ano mo, sa pinautang mo.
Hindi. Mali ka doon.
May kinikilingan ka.
Hindi ka na... Ayan oh, tadtad na ng utang. Ayan.
Kilingan.